Araw sa Capricorn na may buwan sa Pisces. Ikaw ang mystical achiever. Ang kombinasyon ng Sun sa Capricorn at Moon sa Pisces ay nagmumungkahi ng regalo ng paghahalo ng mapanlikhang katangian ng Pisces sa realidad ng Capricorn. Magagawa nitong magkatotoo ang mga pangitain. Ito ay perpekto para sa anumang uri ng artist. Depende sa iba pang mga posisyon sa planeta, ang mga behind the scenes na artistikong propesyon ay maaaring isang posibilidad. Para sa higit pang mga libreng video at live streaming, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone, at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe. Tandaan, unang 3 minuto libre sa network kasama pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site para sa libreng horoscope, artikulo at higit pa. Mag-click dito sa aming site o tumawag sa 1-800-428-8777 para makuha ang unang 3 minuto libre.